Amoy! Bale, papunta tayo ngayon sa ano, sa, sa Medicard. Galing kami sa Valenzuela, sa B B. So, na, nagbasta lang kami. Bale, dire-diretso na siya. So, from Monumento, bababa ka lang ng Buendia. And then, lakad lang. Kasi kita mo na, pagsasakay ka pa ng jeep, sobrang bagal o kaya traffic. Ayan o, sa kabila. Pero pag dito, dire-diretso na yan. Yan. Saka may kasama exercise yan, di ba? Yan, lakad lang tayo ng lakad. Lapit lang naman yan eh. Bale, isang kanto lang naman yan eh. Tapos yun, yung uh, Medicard na. Kaya tayo pupunta ng Medicard, yung asawa ko kasi may uh, appointment sa doktor niya. Para may mga uh, additional na nagagawa, eh, pagagawa sa kanya. Mga parang mga blood count yata yun. So yun. And then, uh, next Friday, nakaschedule na siya for uh, surgery. Yun. Kasi may nakikitang bato sa, sa gallbladder niya. Saan niya nakuha yon? Dahil mahilig siyang kumain ng mga fatty foods, mga mantika. Nagsimula yan. Mga menudo, mga ganon, mga fast food. Kaya kayo, ingat-ingat kayo.
Lalo na sa prito. Ako, medyo delikado yan. Imbis na iprito nyo, ilaga nyo na lang. Mas maganda pa. Kaya gagamit ng ano, ng mantika. Uh, iwas sa fatty foods. Yan. Medyo malapit na kami. Binigyan niya ako ng ano. Binigyan niya ako ng face mask. Kasi bawal ang uh, walang face mask sa Medicard. Kaya yun. So, uh, tapusin ko muna itong vlog na to. Tapusin ko na ba? O hindi, malapit na. Maya maya na. Lakad-lakad pa tayo ng konti. Dapat na naman tayo eh. Yan. Konti na lang naglalakad dito. Sa kabila yung B D O eh. Itong hilera na to, ano to eh, mga Yamaha, B D O. Ano ba? Meron rin dito eh. Nandito rin yung uh, S T I yata yan. Sa kabila. So, yun. Pagliko dito, yun na yun eh. Yan. Hindi naman masyadong mahaba yung lakaran. Sakto lang. Yan. Ito kasama ko, excited na yan eh. Ano yung papagawa sa'yo? Blood count ba? Urinalysis ano ba? Ah, ayun, konting na lang. Medyo aabutin niya ng ano. Tingin ko dyan, mga five K yan, five K. Kaya kayo, sinasabi ko sa inyo, iwas, iwas na tayo sa pagkain ng mga mantika, yung mga prito. Imbes na iprito nyo, okay, ilaga nyo na lang, mas mabuti pa. Para maiwasan yung fatty liver nyo. Ayan. Kaya tayo dumaan sa kabila. Ayan, ito na yung ano. Ha?
Walang daanan dyan.
May daanan dito. Tagal-tagal mo na pumunta dito, di pa rin kabisado. Ayan, mga kaibigan, nandito na po tayo sa Medicard. Ayan. Ah, tapusin ko muna to. Dahil bawal ang face mask, pinapagalitan ako ng asawa ko. Ayan na yung Medicard, oh. Ayan, papasok na kami. Sige, bye.